Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, nandito tayo ngayon sa Naic View para mag-update. At ayun, kikita nga natin dito sa bandang dulo nitong pabahay ng gobyerno dito sa Naic View ay uh, talagang nakahanda na, nakaprepared na yung mga bahay para dun sa mga marerelocate. Tuloy-tuloy din yung paggagawa nila at pag-aayos. Ililipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng mas maayos yung mga bahay dito sa Naic View. So ayan, katulad nito, inaayos na nila at ito rin sa kabila. At ito na yung pinakahangganan. Dito tayo dadaan sa likod na nito kasi <laughs> madaming aso doon. <laughs> Ayaw kong dumaan doon. At uh, ang dami na rin nare-relocate dito. At uh, tuloy-tuloy yung paggagawa nila. Ito, Block twenty-three, uh, Block one hundred eleven, so Block, Block one hundred twelve. Tuloy-tuloy yung pag-aayos nila ng mga kabahayan. Tuloy-tuloy yung pag-aayos, tuloy-tuloy din yung mga nare-relocate. At uh, nakakatuwa dahil halos lahat ng mga bahay ho dito eh paunti-unti may mga tumitira na. So although matagal lang, ah, kahit papaano eh ayun, naayos na at natitirhan na ng mga ng mga kababayan ho natin, ng mga beneficiary sa pabahay ng gobyerno. So nakakatuwa din kasi kapag tinatanong natin yung mga nare-relocate sa mga pabahay na to, uh, positive naman yung mga sagot nila. At uh, ayun, nakakatuwa lang dahil uh, talagang pinagbubuti din nila, no, yung pagtira nila dito sa pabahay ng gobyerno. So dito, uh, merong na-relocate si nanay. <laughs> Ay, magandang hapon po sa inyo.
Kasi tinitingnan niyo po yung ano, nirelocate namin kahapon.
<laughs> Yung bahay ho ninyo. Ah, kayo. Saan kayo galing, Nay?
Ah, Malipay.
Saan yon?
Ah, may Quirino.
Bacoor? Oho. Ah, mukhang si nanay, ah, yun.
Ah, nag-isa lang ako.
<laughs> Solo flight po muna si nanay. Si nanay unang na-relocate dito sa may Block ninety-four.
ninety-four, not seven.
Oo. Kasama nyo rin sila na yung mga na-relocate doon.
Siguro, marami ito yung galing sa amin sa Malipay. Sa likod ng Ibiya po.
Ibeya. Ay, oo. Ay, yung...
Opo, yung kinukuha ni Bilyar.
Oo, dito sa kabila pala.
Opo, doon marami sa taas.
Oo, mga taga kanila, oh, dito sa kabila dyan.
Nandun halos. Huli lang ho kasi kami. Kami yung pinakahuli.
Ah, late na kayo. Oo.
Pero meron pa rin bahay doon area.
Oo. Oo.
Eh, kumusta naman kayo dito, Nay?
Okay naman, may gwardiya naman akong dalawa.
Ayun. Oho. Ah, oo.
Ah, dalawang aso.
<laughs> Tama ho yan.
Yan nga lang, nag-iisa nga lang.
Oho.
Hindi, antayin ko naman yung anak.
Oh, wala pa kayong ilaw na hindi, no?
Anak. Solar lang po.
Solar. At least, buti may, may solar na ngayon na yun, no?
Buti may mga solar kami.
Kahit papaano may liwanag na. So sana uh, ma-actionan din nila na malagyan kagad ng kuryente yung mga na-relocate na dito.
Kasi, meron naman daw po, kaya lang medyo matagal-tagal pa.
Ayun na nga, Nay, kasi wala pang poste <laughs> ng...
Opo, o yung poste nga kasi unang nauna po sa taas, nakita ko nga po.
Oo. Kaya eh. Ayun ang isa. Pero sana uh, maano kaagad nila yung uh, poste ng kuryente kasi oo, yun din.
Oo, tsaka tubig. Tubig lang ang medyo. Pero may umiikot naman po na truck.
At least, oo, may nagrarasyon, no?
Opo. Bibili ka lang, dos pesos.
Oo, ay, ayun na yun, at least, oo.
Okay na? Oo.
<laughs> Tiyaga-tiyaga.
Opo.
Sige, Nay, kasama ko kayo, Nay, sa video ko, ha?
Ah, okay po, sir.
Salamat. Sige po, ayan.
<laughs> Sige po.
Salamat po, Nay. So, ayan, si Nanay, masaya <laughs> naman siya. Salamat po sa inyo. So, ayun. At uh, talagang uh, masaya din naman si Nanay. Napaka-positive din ng kanyang reaction dito sa pabahay ng gobyerno, dito sa Naic View. Nakakatuwa dahil parang ilang linggo ba tayong di napunta dito. Ngayon, ang dami ng <laughs> mga nare-relocate. Nasusurprise na lang tayo na bigla na lang may mga residente na. Kada hapon po, ang galing, di ba? Kaso nga lang, yun lang yung isa pa sa, para sa akin, medyo mabigat na wala pa silang kuryente at uh, tubig, no? Na magagamit nila pang araw-araw. Especially yun, kuryente sa akin din. Kasi siyempre, magsa-summer na. So, kailangan ng tao ng uh, kuryente para sa electric fan, para man sa ganun eh, maibsan yung init na kanilang uh, mararamdaman dito sa lugar, dito sa Naic View. Sana uh, kahit papaano magawa ng paraan na magkaroon kagad sila ng kuryente para naman sa ganun eh pagdadating ng gabi, meron silang uh, magagamit na liwanag. At siyempre, magkakaroon silang hangin na electric fan na pupwedeng uh, makapawi nga sa init, no? At napakahirap din yon kasi lalo sa gabi, di ba? Pero nakakatuwa din kasi yung mga natatanong natin ng mga nare-relocate, o masaya naman sila uh, dito sa relocation site, dito sa may Naic, Cavite. At the same time, uh, nagkaroon din ng advantage na rin kahit wala pang kuryente dito sa lugar na to, eh, meron na tayong solar ngayon na kahit papaano, eh, pagdadating ng gabi, meron na silang liwanag, no? Hindi na kailangan pa mag uh, perok-perok ba ang tawag doon? Na ganun yung gagamitin nila o kandila para magsilbing liwanag nila sa gabi. Nang dahil sa solar, eh, malaking tulong yung para sa kanila. Pero yun nga lang, siyempre, lalo ngayon magsa-summer, sana eh, magkaroon na kagad ng mga kuryente yung mga residente. Kasi napakadami ng residente dito, parang ilang block na, no? Yung may mga tao na. Okay, so yun. Ah, shout out sa inyong lahat at congrats sa mga na-relocate dito sa Naic View, Cavi-, Naic View, ah, Naic Cavite. So ikutin natin yung lugar para magkaroon tayo ng idea sa mga pabahay pa dito. So ayan, ganyang kadami yung mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite. Okay, so ayan, no, ah, talagang tuloy-tuloy yung ah, pagsasaayos dito. Makikita na natin yung ah, tubig, no, na inaayos na rin nila dito sa may Naic View. So ayan, katulad niyan, no, inaayos na nila, oh. Nilagyan na nila ng mga koneksyon at pati din doon sa kabila. So darating ang araw, eh, di na kailangan ng rasyon ng mga na-relocate dito sa pabahay ng gobyerno. So katulad no, no, yun yung, yung truck na yun, yan yung mga nagsusupply ng tubig ngayon pansamantala dito sa Naic View. Ayan, no, katulad dito, oh. So sana sa mga susunod na buwan, eh, meron na silang tubig na hindi na kailangan nilang umasa pa sa rasyon, no? At hanggang doon, meron din sa dulo noon. Ah, meron na rin inukaan doon na connection na rin ito. So hopefully, sa mga susunod na buwan, eh, magkaroon na sila ng tubig na galing mismo sa ano ng pabahay na hindi na yung nirarasyon pa ng mga ano, ng developer o kung sino man. So syempre, shoutout din sa developer kasi nakakatuwa dahil napakabilis din nilang uh, gumawa, no? So yun nga, kasi nga uh, pagka ganito, ibig sabihin naka-prepared lang, hindi kaagad nila ginagawa hanggat wala pang mga possible beneficiary o family na po pwedeng tumira dito. Kapag ka may tumira na, ganito na gagawin nila. So ayan, ayusin na nila yan. So napakadali na lang para sa kanila yan. Ang hirap naman kasi gawin na kaagad, paging ganito na, inayos na nila, no? Pagkatapos, pagdating ng araw, wala pang tumitira, eh masisira lang. Kaya best the best na ganito muna. So kapag ka meron ng pamilya na naka-schedule, eh, saka na nila ayusin. Okay? So yun.
Yung update natin dito sa Naic View, nakakatuwa kasi parang ang daming development na nangyari mga ilang linggo, no? Na hindi tayo pumunta rito, pero ngayon ah, ang dami nating nakita na mga <laughs> nangyari, mga naging development sa pabahay ng gobyerno. Especially dito sa Naic View kasi parang tuloy-tuloy pa rin yung mga naririnig, mga nalilipat. At syempre, yung pinaka the best, yung ah, sila mismo ng mga na-relocate kung ano yung ah, sitwasyon, kalagayan nila, kung okay ba sila. So lahat naman ng mga tinatanong natin, eh, napaka-positive nga naman ho ng mga sagot nila, sinasabi na okay naman sila dito sa pabahay ng gobyerno, maganda naman ho talaga. So yun lang yung isa pa. Although wala pa silang kuryente, talagang ah, lalong-lalo doon, no? Maliban dito sa may bukana ng Naic View, kasi kahit papaano eh, may kuryente na sila. So tubig na lang. Kasi doon sa bandang dulo, papunta doon na may mga residente na eh, wala pang poste para sa Meralco na katulad niyan, para sa kuryente. Kaya ayun, wala pa talaga silang uh, kuryente, kaya umaasa pa rin lang sila sa solar. Okay, so sana ah, magkaroon si- naka, magkaroon na sila ng ah, kuryente talaga para mas maging maayos na yung ah, pamumuhay nila dito. Oh, shout out kila Kuya. <laughs> Shout out kila Kuya at ah, ayun. At uh, ang ganda ng <laughs> sounds niya. <laughs> Baka makopyright tayo. Ayun, ah uh, shout out sa mga taga-N H A, sa mga empleyado dahil ah, ayun, pinagbubuti talaga nila yung ah, mga pabahay ng gobyerno ngayon. Nakakatuwa. So meron akong ah, isang pasyalan sa parang Trece, Kalubko, Kabuko ba 'yon? Ah, gusto kong makita yung mga pabahay ng gobyerno doon. Ah, ikumpara, no? <laughs> Yung mga pabahay na yun sa mga pabahay dito sa Naic Cavite. Kasi ako, especially, eh, gandang-ganda talaga ako sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite. Kasi may pintura na, may tiles na. Dito, lalo-lalo dito sa Naic View, eh, may kisame pa. So, yung mga nare-relocate dito, ah, tiyaga-tiyaga lang muna kahit wala pang kuryente, wala pang tubig. Pero later on naman, eh, maayos naman po lahat yan. Okay, so yun. Marami pong salamat sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe, sa mga nagsishare ng video po natin, eh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Go na po tayo.